Hello everyone! Kasama ko si G. Ito, nandito kami sa SM Clark. Bibili kami ng cake dahil makikipag-birthday na naman kami. <laughs> Biro nyo, pupunta pa kami dito sa SM Clark para lang sa cake. Paano naman kasi, yung binibili namin cake dito, yung masarap. Kasi lagi na lang kami bumibili sa, alam nyo na, yung mga sikat na mga cake na malapit sa amin. Pero, siyempre, meron talagang cake na masarap. Hindi siya ganun kamahal na sobra, gaya ng mga ibang cake. Ayun guys, patingin-tingin kami dito. Ayan. Lakad-lakad muna. Nasaan kasi yung Tollhouse doon? Tollhouse. Pupunta kaya si ano, si LJ dito or hindi na siya makakahabol? Ano tong binebenta dito? Mga lipstick. Ay, ang mahal. 495, 395. Ang mahal. Pangmura lang pa naman kami, guys. Dito, ang daming tao kahit Sabado, parang Linggo rin.
Siyempre, sobrang
Oo nga. Dahil maalinsangan, nagpupunta dito sa SM Clark. Nasa Clark kami, guys. Lakad-lakad. Ayun, at nandito na kami, guys. At eto yung mga cake nila. Hindi namin alam kung anong pipiliin. Makikita nyo, guys, ang mumura lang ng mga cake nila kumpara dun sa mga sikat na mga, ng mga alam nyo na. Siyempre, hindi naman kami babanggit ng brand na alam nyo na yung mga sikat-sikat. Pero dito makikita mo, ang lalaki pa ng mga cake, sobra. Tignan nyo yung Black Forest, oh, 610 lang. Di ba sa ano, ang mahal na ng mga yan?
800 naman.
Ay, oo. Oh, siguro meron. Ano kaya ang pipiliin dito? Red velvet. Ito, hindi ka rin makakasulat eh. Hindi, hindi. Ito lang ang merong ano, tsaka to. Pandan cake. Ay, baka hindi masarap yung pandan. Ay, hindi. Lahat pala ng mga tinapay na mga ito, masasarap. Ito lang red bell pepper ang merong sulatan. Ito meron din, kaya lang konti na lang. Itong red velvet.
Oh, yun na lang.
Meron palang Black Forest na.
Oh, ay ito. Meron sila. Ay, ito. Oh, mura lang. Kaya lang, walang pagsulatan.
Ganda, ayan, oh. Pagkatang babo.
Paano yun? Paano makakasulat sa taas? Merong ano, chocolate.
Wa, kanya, kaya mo naman ito. Ay, sinya mo yung pag-dedicate ko, di ba?
Oo, pwede. Ay! Pwede tayo na king ganito, no? Pwede na ito. Kahit ito, kahit ito, oh. Ay, hindi, pandan. Hindi, para makakaano tayo. Eh, ang lalaki pa nun, oh, tingnan mo. Ito, sobrang laki. Alam, may mga chocolate sa ano. Ito rin, masarap itong pistachio. Ha? O anong napipili mong, ito na lang? Ito, hindi, yung pagsusulatan eh. Tanong natin. Ayun, meron pa dun, oh. Sans Rival. Mika cake. Meron pa Mika cake.
Ay, ta kasi kanyaman ita.
Ano na, alin?
Na itang balamu atin mangga.
Nasaan?
Ay, itang white.
Ah, walang presyo yun, no? Tignan ko nga kung meron ganito. Ay, wala dito. Doon, meron pa iba.
Wala, manyaman ya itsura ito.
Alin?
Ita niya.
Itang ating mangga.
Kunin.
Kutang me.
Ay, pota, reserve la rin ka lang.
Siguro pin. Kasi ala lang presyo eh, ne? Yan, itanam. Magkakano yung ganon, yung may mangga?
800 po.
800 ya. Dito na lang tayo. Pwede bang makasulat ng happy birthday dito sa Black Forest? Nasaan ba yung kausap ko? Nawawala. Pwede bang makasulat ng happy birthday dyan? Saan isusulat? Sa taas? Pwede rin? O, yan na lang.
Short message lang, ma'am.
Happy birthday, Rene. O, ganun na lang. Ay, walang from-from ne.
Huwag na, ne. Anong pwede ang
856 and 24.
Di pa, be. Dito na lang, gawa picture mo na.
Ali, magsulat ya pa eh. Potang yari ne, sabihan picturean ke pa.
Yung black. Ay, Black Forest.
Anong size? Malaki po?
Yung 610.
May dedication na?
Meron na siya, nandun na.
Okay 39. Thank you, ma'am. Sa kabila. Next po.
O, Jel, ay ning resibo, pakitalan. Picturean tayo.
Pipicturean daw.
Yan, okay na.
May picture na? Binidyo me pa?
Ayan na. Ayan guys, aalis na kami dito sa Tollhouse. Hawak-hawak na namin itong cake. Ang bilis lang namin, guys. Hindi na kami kakain-kain pa rito dahil makikikain din naman kami. Pero gusto ko nang uminom. <laughs> Gustong-gusto kong uminom pero naihi naman ako. Ayun guys, oh. Ang daming tao. Daming tao pero di pa rin makita. Sarap ng mga tinitinda rito, ah. Ito, Betis, Betis. May mga kalakalamay. Special native cakes. Kung ano-ano, teka. Nahihirapan ako. <laughs> Eto guys, nandito na kami sa kainan. Tapos na kami kumain. <laughs> Hindi ako nakapag-video nung kumakain kami, guys. O, yun, yun yung mga kasama namin.
Akong ganyan, mama ko pa.
Ayan.